Mga kapatid, walang contradiction? Tanong ko, makikita ba ang Diyos o hindi? Makita ba ang Diyos? Face to face o hindi? Sinabi dito sa Exodus 33 verse 20, sinasabi, at kanyang sinabi, hindi mo makikita aking mukha sapagkat hindi maaring makita ako ng tao at mabuhay. Ang Diyos appeared, nagpakita sa kay Abraham. Genesis 18:1. Dito naman sa Exodus 33 verse 11, and the Lord speak unto Moses face to face, as a man speaketh unto his friend. Face to face, parang daw tao nakipag-usap sa kanyang kaibigan. Exodus 33:11. Okay? Dito naman sa Genesis 32 verse 30, Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, and my life is preserved. Sinasabi sa Juan 1:18, no man hath seen God at any time. Okay? Walang taong nakakita kailanman sa Diyos.